What's up mga kaparmbin? Magandang umaga po. Kumusta na po? Andito na po ulit tayo sa ilog po. Ang aga po tayo dito. Gawa ng ngayong umaga, tayo po ay mamamandaw po uli ng tain. Araw-araw po tayo na dito sa ilog tuwing umaga. Gawa ng maganda po ang ilog ngayon. Tapos hindi po naulan ang panahon natin ay tapos buwan po ng Agosto. Kumbaga po ay ngayon yung tamang panahon na marami pong nahuhuli tayo. Hindi man karamihan, kumbaga po ay taghipon po ngayon at tagkatang po ngayong panahon ng August. At pagkatapos po natin kumuha ng ating tain, ay kukuha po tayo ng patula dyan sa may ating taniman dyan, sa may rambutanan. Ating igigisa para sa almusal po natin. Baka tayo makakahuli sana ng hipon at katang po. Yun po ay libreng ulam po natin. Ang linya po natin ay pataas po, pagayon. Papunta doon sa ating daan po. Ito yung tawiran natin. Kukunin po natin na rin. Lagi po tayo nasa ilog ano, tuwing umaga. Malapit lang po ang ating ilog sa bahay ay. Kaya lagi tayo nandito. Katang po. May panlahok na po ulit tayo sa gulay. Salamat po ulit sa huli natin. Yung kahapon po ay ano, ang daming nahuli po natin katang. Ating pinamigay po kila Bayaw, kila Inay po. Dinala sa Banban, tapos yung iba sa kapitbahay natin. Tapos yung iba ay niluto po natin. Ah, may hipon naman po. Pangatlo po. Yun. Marami pong hipon na rin oh. Laki po nung isa oh.
Ito po ay pinapandaw po muna natin sa umaga bago po tayo pumunta sa trabaho. Mamaya po tayo maghahakot ng kahoy po sa bundok. Gagamitin po sa kubo natin yung sanipa. Doon po naglagari si Kuya Edison ay yung kahoy na mahogany po. Gawa ng yung kahoy po natin na ano, haligi at saka po yung pantaas ay mga kulay pula po, nagkulay pula. Ay di yung mga upuan po natin ay ating ibabagay din po. Kulay pula din po yung mahogany ay maganda po yun. Tapos babarnisan po natin. Ayan, ang ganda po ng tingnan. Ari yung pang-apat po natin. Katang po. Wala po siyang hipon. Ari po yung panlima. Nasa gitna ng ilog po ari. Hindi po ngayon nakakatakot maglagay ng ganitong tain. Hindi po na ulan maigi dito. Katang din po. Pero ano po, ayos pa rin. May panlahok pa rin sa gulay po. Hindi naman po tayo nasiro. Blessing pa rin po sa atin yan. Magkaunti man o magmadami. Maraming salamat po sa blessing niyo. Para po yung pang-anim natin. Ayun. Bawi naman po tayo dito. May hipon. Ayos. Puro hipon naman po ari. Walang katang. Oh. Ayos, salamat.
Nasa gilid po ng layon, ari oh. Ay wala. Zero tayo din eh. Oh. Zero po. Ay, isang katang yun. Wala talaga natira din sa layon na ari. Yung isang katang po. Pandagdag po. Ayos din ito. Ganun po talaga, hindi po pare-parehas ang dami ng huli. Minsan ay madami. Minsan po ay kakaunti. Pero hindi po tayo nasisiro. Lagi po tayo may huli. Ah, sarap po din ang magbabad oh. Kapag ka mainit ang panahon. Katanghalian. Libre po ang masahe dito oh. Sa Lagaslasan. Yan oh. Masarap magpamasahe dito oh, sa tubig. Bali dalawa po oh. Yan oh. Yan. Meron po yung isa pa, pangwalo. Ano kaya? Katang. Katang po. Katang po. Pang sampu. Ano po. Meron din pong hipon at katang po. Ayos. May pandagdag na po tayo.
Hipon din po at katang, lawakan po. Oh. Ayos po. Tapos na po tayo manguha ng ating tain. Ay tayo po pupunta naman doon sa ating gulayan. Puputi po tayo ng patula. Dito na po tayo sa ating tanim. Kukuha po tayo ng ating patula. Ari po. Pwede na po ito. Ari, ayos na ito. May binhiin po tayong ano, sitaw po na violet. Malalaki naman po ang ating ano dito, ang palaya oh. Lalagyan po natin ng pataba. Yan po. Mayroon pa pong pasunod yan oh. Tuloy po ang bulaklak niyan sa taas. Ayun po, mayroon pa dito oh. Patula. Tatlong piraso po. Solve na po ang ating almusal nito. Tatlo. Dito na po tayo sa likod ng bahay. Bunso, kuya, ate. Ah, wala si ate pala. Nasa bamban po. Ayun, isa.
Ayun, may isang hipon.
Doon po natulog si ate. Nakila inay po. Yan, are po. Yan, mahipon na yun. Yun, malaki-laki.
Laki oh.
Ah, pagsalaki.
Laki po. Pakita mo yung laki.
Ah, aba.
Huh?
Pao.
Yan po.
Nasaan?
Kuya, ito. Ay, ay, ah. Ay, may butas yan, Noah.
Yan, may hipon.
Ay, meron dito Noah.
Ay, katang hindi mo.
Oh, tama ba? Apat pa lang, ay lima pa lang.
Um.
Tigigisa na tayo mag-anak. <laughs> Anim, oh. May pasobra kay Bunso. <laughs>
Malasa na yun sa patula. No?
Oo.
Lagyan mo ang ano, katang. Ginisang patula po, almusalan natin.
Ay, ganda na rin. Dami may oh.
Hipon?
Hmm.
Ay, oo.
Ang dami yan. Apat.
Lima ah.
Alin ba ba? Ang laki oh. Ito oh.
Anim pa nga.
Pare po oh. Yan.
Anim pa.
Hmm.
Oh. Dalawa, tatlo, apat, oh, lima, anim. O, tigagalawa na tayo.
Ano mo?
Oh. Kahit po, aray ko kunti, pwede po ibangot sa gulay.
Ang dami din ano. Mas din ah. Si mami na po magluluto. Ako po ay magdidilig po ng ating mga halaman sa ano, likod ng bahay po.
Sibuyas, bawang.
Oo, yung ampalaya po.
Hmm. Ito na po yung panlahok. Ito na yung gabi. Ito na yung lahok. Asin. Sitaw. Arilete ginisa. Lagay na rin po natin ang patola ng ating matakpan. Ay. Ano kaya? Magagawa natin ng... Luto na po. Pwede na kumain. Lasang-lasa po ang katang at saka hipon.
Nakaluto na po si mami. Itong ating almusalan po. Patola, sitaw na may hipon po at katang, ginisa po. Tapos itong ating ano, tuyo po.
Tuyo.
Kakain po tayo.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay, manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.